Mga ka-Republic, narito na naman ang ating P B A updates. Strong eleven Gilas team nagpakita ng magandang laban kontra sa Turkey, ngunit kinapos sa dulo dahil sa matalas na three-point shooting ng home team. Samantala, nagkumpirma na ng paglahok sa rookie draft si Justin Baltazar at inaasahan pipitasin ito ng Converge bilang top pick overall. At isa pang updates, hanggang ngayon ay naghihintay pa rin ang Talk and Text na bumalik sa kanila ang suwail nilang player na si Mikey Williams. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay pakisubscribe itong ating munting channel at pakifollow na rin po ang ating Facebook page, Sports Republic P H. Maraming maraming salamat po sa suporta. Mga ka-Republic, sa simula'y nagulat ang koponan ng Turkey sa husay ng mga Pinoy dahil nakasabay sa kanila ang Gilas sa unang bahagi ng laro. Hindi inasahan ng rank twenty-four Turkey na ganito rin kahusay ang Gilas team na nagmula sa Asia. Number thirty-seven tayo sa FIBA rankings. Hindi napigilan ng mga bataan ni Tim Cone ang matalas na three-point shooting ng Turkey at nataon naman na maalat sila sa rainbow area. Limang tres lang ang nai-convert ng Gilas kontra sa fourteen three-pointers ng Turkey. Ngunit hindi pa rin sila naiwan ng malayo. Limang puntos lang ang lamang ng home team sa final minutes ng laro. twenty-one points ang kinamada ni Justin Brownlee para sa Gilas, ngunit isa lang ang tres na naipasok niya mula sa kanyang pitong attempts. Double-double naman si June Mar Fajardo, seventeen points and eleven boards. Ngunit maagang na-foul trouble si Abay, ganun din si Kai Sotto, and eventually nag-fouled out na nga ang Japan B-League import, dalawang minuto and thirty-five seconds pa ang natitira sa laro. Magsisilbi itong paalala pag hinarap na nila ang naglalakihang team ng Latvia at Georgia. Ilang beses na nag-mount ng rally ang Gilas para habulin ang lamang ng Turkey, ngunit laging napipigilan ng kalaban. Isang armas ng Turkey ang three-point shooting. Kung gustong makasabay ng Gilas sa kanilang Olympic qualifying tournament campaign, kailangang maging matalas din ang kanilang three-point shooting. Lilipad ang Gilas patungong Poland para sa kanilang final tune-up game, saka didiretso sa Riga para sa tournament. At dito naman tayo sa isa pa nating updates. Nagkumpirma na ng pagsali sa rookie draft ang La Salle Green Archers product at M P B L M V P na si Justin Baltazar. Kasalukuyan naglalaro sa Pampanga's Giant Lanterns ang Kapampangan basketball star. Si Baltazar ang di umano'y dahilan kung bakit nagtanking ang Converge. Walang FiberXers officials o coach ang umamin na nagtanking ang kanilang team, ngunit yan ang paniniwala ng mga basketball analyst. Sadyang nagpakulelat ang Converge para makuha ang number one pick sa P B A rookie draft.
Kung hindi nila ito gagawin ay hindi nila makukuha ang gusto nilang player. It's either sa Terrafirma Dyip o sa Blackwater Bossing ito mapupunta, tapos ay ipamimigay lang ulit sa mayayamang team. This time around, siniguro ng Converge sa kanilang bakuran mapupunta si Justin Baltazar na pinaniniwala ang the best among the crops this forty-ninth season rookie draft. Mukhang gusto rin ni Justin Baltazar na sa Converge mapunta. Matatandaan na ayaw nitong magdesisyon kung magpapadraft ba o hindi hanggang hindi nakasisigurong ang Converge ang mauuna sa mga kupunang pipitas ng rookie. With Justin Baltazar and Justin Arana sa frontcourt, sa susunod na P B A season ay asahan natin na isa ang Converge sa mga kupunang papalag kontra sa mayayamang team. Napag-uusapan na lang din ng mayayamang team, kabilang dito ang Talk and Text, flagship franchise ng M V P Black. Ngunit hindi maganda ang kanilang naging kampanya sa Season forty-eight. Agad sinipa ng Magnolia Hotshots ang Talk and Text sa quarterfinals ng Commissioner's Cup. Tinalo rin sila ng Rain or Shine sa best of three quarterfinals sa katatapos na Philippine Cup. Huling championship ng Talk and Text ay noong narito pa si Mikey Williams sa tulong din ni Rondae Hollis Jefferson. At ibang kwento siguro kung di nadali noon ng food poisoning si Justin Brownlee. Anyway, nagsuffer talaga ng husto ang Talk and Text nang muling magmarakulyo si Mikey Williams. Pasintabi po sa mga fans ng Talk and Text, magaling naman talaga itong si Williams. Sumobra lang talaga ang pagsamba nito sa kwarta. Saan ka nakakita ng player na humihingi ng dagdag na salary kada taon? Sa kabila nito, desidido ang Talk and Text Team Management na ibalik ang dating kinang ng kanilang P B A franchise. Di umano'y muling naglatag ng lucrative offer ang T N T, mapabalik lamang ang suwail nilang player. Hindi sinabi ang eksaktong amount of salary, ngunit willing di umano ang T N T sa one-year contract na isang matalinong offer dahil pagkatapos ng isang taon ay pwede nila itong gawing trade asset. Maipapasa na nila sa iba ang sakit ng ulo ay makakakuha pa sila ng kapalit na player. Mukhang hindi pa rin daw interesado si Mikey Williams. Baka raw ayaw na talaga nitong bumalik sa P B A. Na sa aking palagay ay tama lang, makabubuti sa P B A na walang player na abusado gaya nitong si Mikey the Moon Williams. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood.
Shout out sa iyo, Erwin Santiago. Salamat nariyan ka ulit, idol. Shout out din sa iyo, Donald Borlagatan. At sa iyo, Katz Aquino. Shout out, idol. Shout out din sa iyo, Rodolfo Reyes. Maraming salamat sa panonood. Sa iyo rin, Arthur Necesario. Mayroon pa pong iba. Marami pa dyan. Reggie Jimenez, salamat idol. Laging napakaganda ng observation mo. Ikaw din, Michael D, salamat na andyan ka uli. Salamat sa panonood, idol. Mark John Castro, pareho ang ating uh, palagay. Sa'yo, kabayan Sosimo Aala, shout out sa'yo. At sa'yo, Merlita Dilyatan. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.